Umabot na sa higit 60 ang bilang ng mga nahuling colorum ng Department of Transportation mula Nobyembre 1 hanggang nitong Martes, Disyembre 12. Ito ang sinabi ni DOTr Command and Control Operations Center Chief Charlie Del Rosario sa panayam ng Bagong Pilipinas Ngayon. Kaugnay nito, sinabi ni Del Rosario na magtutuloy-tuloy ang kanilang operasyon laban sa mga colorum na sasakyan para matiyak ang kaligtasan ng mga mananakay.
Mula nung November 1 hanggang kahapon, meron na pong 65 na colorum vehicles ang ating nahuli. At ito'y tuloy-tuloy, no? Hindi tayo titigil hanggang meron pong nangongolorum dahil po yan ay paninigurado na rin, no, sa safety ng ating mga mananakay. Alam naman natin na illegal na activity yan at dapat lamang na ating tuloy-tuloy na aksyonan yan for the protection of the public.
Kinumpirma naman ni Del Rosario na bukod sa driver ay kasama nilang pinapanagot ang mga operator.
Kasama sa mapapanagot yung mga operator niyan. Kasi yung multa naman yan, indivisible, hindi naman po nahahati, no? So, ang multa administratively, no, ay naipapataw po sa driver at saka sa ating mga operator.
Nilinaw naman ng opisyal na maaari ring mapanagot ang mga mall operators kung saan malayang nakakapasok sa kanilang terminals ang mga colorum na sasakyan.
Pinatawag po ng ating Assistant Secretary Vigor Mendoza yung mga mall operators at sinabihan sila na tignan po yung kanilang mga pinapahintulutan na pumasok na mga sasakyan. Dahil po may balita nga na meron pong mga colorum na nakakapasok doon sa kanilang mall. Ang pananagutan po nila, ayon po sa batas, eh they may be held liable po, no, administratively at saka criminally. So, we are now advising, asking mall operators, ganun na rin po sa local government, na sila ho yung may control eh. So, kung maaari po, wag nilang itolerate. Alam naman po natin na may mga tao sila dyan sa on the ground na nagche-check sa mga sasakyan na to. Madali lang naman po makita eh kung colorum yan. Hingin lang po nila yung franchise, kopya ng Certificate of Public Convenience o franchise. At kung wala po sila maibigay, wag na ho nilang papasukin.
Samantala, pagdating naman sa mga pasaway na motoristang patuloy na gumagamit ng EDSA busway, sinabi ni Del Rosario na mayroon na rin silang pangilan-ngilan na nahuhuli.
Meron na lang, pakonti-konti na lang po dahil na rin po dun sa pagtaas ng multa. No? At natuto na rin po yung ating mga private motor vehicle at saka yung mga even the government na alam nilang hindi dapat dumaan.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Shekinah Dequiña, SMNI News.